Music to music.
Sige.
Tarong
Unsay pabayloan?
Dito dili ko ipabaligya.
baligya, pamaligya pa mo. Yung mga gahi kay mong mga ulo.
How about Daniel?
Dili.
Kana pabaylo, pabayloin na katong itoy.
Dili.
Na ito'y daw.
Dili. Dili. I don't know. Toy.
Iapil ni si Inday oh.
Dili. Dili toy.
Pabayloin niyo orchids.
Ah!
Look at daddy.
Wala toy.
Wala para baligya na kay para wala na na siya boombox, wala na sanina, wala na wala na towel, wala na mga hatag siya ha.
Ah!
Ana oh.
Ah, katawa na! Ah! Ah!
Badlongon.
Ah!
Stop kain diya.
How about Jana?
Diyan na pa bay.
Mama, sa magkano ka?
<laughs> Pabayloin na og kanang kuan. Si Inday.
Ako na! Ako! Ako na! Dili ka bata!
Ale de, ale.
Pahipos na sa nina si Daniel ug si Kuya ug si Jana.
Ah, sige, pangipos mo dito kaw.
Toy bag oh, backpack.
Ale, Daniel. Dali, dayon.
Daddy, dili ako!
Dali, be.
Ako! Ay, dili!
Ali, bagay mga trapo ba?
Dili ako, toy! Dili ako, cepat!
Dili mo muna si Pungod ang ayos mo kunin mo ato trapuan.
Kane!
Oh, sige ka na.
Kane!
Pag-ili, pagkuha na dahil og pak dito, pagkuha na si Nina. Eh, bayloan na ta ka og kuan itoy.
Ah, dili! Ato!
Ay pang itoy.
Texto si Gino!
Mm, call Gino.
Gino! Mag-mic to mic!
Ali na dali.
Kinsay may mic?
Ako!
What will you do to the mic?
Be, ali dili be. Ko karong mura may pang itoy si imuha. May mo nang bayloan kay itoy. Nay daw na.
Paned! Pan...
Kinsay pangit?
Si Daddy! Toy! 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 Toy!
May nang makatilaw sila nga wala mo bay sila o kanang milk. Baligya na dito sa tao nga dili makabayad milk sila ha. Para makatesting na sila wala na milk.
Kanto si Gino!
Kanang wa na magkuan sila ha.
Kanto si Tatay!
Mm, call tatay.
Call tatay kaw. Pag call mo dito kong tatay. Eh, abi nimo gibay si magbay si tatay sa mga milk.
Alam... Alam plak to!
Na, wa na mag wa na magkuan sa mo ha.
Alam plak to! Alam lang! Alam plak to! five P M!
Ali na diri dali. Ali na diri.
Alam plak to!
Ibutan ang cellphone diha be.
five P M!
Ali na diri.
Magtana na ka! Alam plak! five minute!
Ang behave lagi kay para dili na pabaylo itoy.
Unsay bayloan sa imo paw?
Itoy.
Wala itoy daw.
Mang behave na para dili na pabaylo ang itoy ha.
Tuy, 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 tuy. Wala manggod.